Yo, what's up mga ka-rides? Another day, another mamasada na naman tayo. This is your Mister Rides. Oh, kumusta, kumusta? Maayong buntag, mga kahigalaan ko. Lalong-lalo na sa akuang mga subscribers, sa akuang mga supporters. Sa katong wala pa nag-support ko, please support sa akuang page, mga ka-rides. So, ay, gawas na punta kay mamasada. Ngita na po piso ani kay pang palito gatas. <laughs> Wala naman tayo kuan ani. Uh, manadlay na lang ta. Eh mas maayo nga natay sideline kay mahal kay gatas karon. Lisod na gyud ning magminyo ta. <laughs> Di man di man siguro lisod kung kuan maningkamot lang gyud mga ka-rides, di ba? Uh, laban na akong bata karon, nakuan pa lang eight months. Tapos, timala kay gatas. So sige lang, maningkamot ang amahan. Maningkamot kita mga amahan para sa itong mga anak. Di ba mga rides? So, kanya pa man tiyod-tiyod ato ang duty. So, mamasada sa taga-duty. Ay na lang, na makakita tag piso. Ta makakita tag kuan ron kining ano eh, pasahero. Ah, mapay pagawas na ako. Uh, wala pa tay pasahero. Matumal po rin ano eh, ining pamasada diri sa kuan. Sa M O A, daghan na kayo mga kuan. Namasada man gud. So, ang uban gali, yung mga driver, ay na makakuan, makatigo, maka, makalimpyo og three hundred, three hundred, four hundred tag-adlaw. So, goods na. At least nagay yung mga inkaman, di ba?
So ika kaduhang adlaw rin nato ni karon mga ka-rides no, uh, pamasada kay ang namasada man gud ani sa kuang papa. Nga wala siya karon, kita may mamasada habang wala pa ta ng duty. Masada sa ta kay sayang pud ang kuan oras, standby ra ta. Ah, masada kita kay palit gatas bata, pagkaon, na ang ato ang sweldo gamay ra kayo. Di kapalit, di na ta kapalit og brief ani, atong brief ani buslot na. <laughs> O manikamot ani kuan ka sapita kay mahal kayong mga palitonon. O atong mga kuan, mga di pa naka-subscribe sa channel ko, pa-support naman. Ah, uh, paki-like and share naman sa video ko. At tapos pa-follow na lang sa page ko, mga ka-rides. So, maraming maraming salamat sa mga followers ko nga walang sawang sumuporta. Oh, wapagid, wapagid ta kakitag kuan ani. Ning customer. <laughs> Customer rata kay lisod kayong kuan panahon. Wala tay income. Magsalig lang ta sa tuang kuan, salig lang ta sa sweldo. Uy, kulang yun. Okay, natayo ng customer. Ah, sir. Huwag ah. Okay. Okay lang, sir, eh, kapil ka sa kubag. Vlog na ko, sir. <laughs> Vlog, vlog. Ah. Gamay pa lang, bago pa mo kakuan god. Kuan ta? Oh, two point six ata. Oo.
Ah, makadughan ng yun. Di lang yun mapugson ba, no? <laughs> Oo, yun. Sa una ra, sa una ra ko ga-vlog, mga three years na siguro, maga undang-undang ko ba? Sa YouTube ba to niya? Nawatan ko gana kay kay kuan na, gaminyo na ya, wala na po'y kuan kayo. Nas, oh, ano time nga maglaglag. May untong ulitaw pa kay siglag. Sa YouTube ko nga target sa una, karon kay may sikat na ning Facebook, ah, dire sa Facebook ko kuan. Oh, dako ng income, nako ra kuan ng YouTube ron. Mao gyud. Ay, undang ka. Nindot sa kuan sa kuan sa Facebook kay gamay kuan lang nimo, gamay maski di lang ka mag-edit. Video lang gagawin ah, ay video video na. So upload diretso ah. Oo. Hindi, mas nindot nga consistent ka nga mag-upload ah one day na kay duha to tulo ka video kay para ma ma kuan ba makita na yun ni kuan bitaw Meta bitaw. Nga consistent ka mawasig upload ah dito na kay ikuan ning ka. Ako ah, usahay nga isa ka adlaw, ah, tag isa ka adlaw, isa ka sa isa ka kuan lang. Isa ka video then isa ka post nga kuan picture ah okay na. Oo. Oh, nagko. Ah. Ah, yeah. Ah, okay na. Para siya kaning nanay siya yung mga advertise. Kay ang kailangan ko na kay advertise na kay ten K followers.
Pero kung na kanang natin mamis ka dili ka maka-upload, maka no?
Oh, mabawas mo kuan ay. Oo. O ani nga mas nindot yun nga mo upload ka sa isa ka adlaw tulo ka kuan yun. Oh, tulo ka video. Maski duha ka video, isa ka picture, ana na yung mga kuan ba.
Dili ka ka-upload, upload kini mo ang mga kailangan forward.
Oh, kay one week man naman sila challenge one week doon.
Okay? Ako mo na tayo, vlogger, kayo.
Oo, yun.
Okay.
Abi lang, abi lang ng vlogger, ah, sayon ra kay video-video na upload. Hey, challenge na eh. Pero eh, kuan lang nimo eh, kining kuan lang ba, enjoy, enjoy lang nimo kon. Di lang nimo i-focus nga nga na, mag gusto jud ka mo kuan dayon. Enjoy lang ba? Oo.
Para magyapon ko na.
Oo, gyud.
Yes, yan.
Ah, makan lang gyud ka. Ang kakuan man gud sa uban man gud kaning maago sila sa kanang mga upload. Ah, kanang magkuan kaning mga edit. Amo ta magbutang kag mga kuan kaning mga uh, katawa kanang eh pang butang nimo mga kuan ba? Ah, ako ah, kay kuan na, diretso na, wag makuan na, okay na tanaw ah. Upload diretso ah.
Wala na edit.
Kuan na edit edit.
Sa ganun nga pag vlogger nga dili na mag-edit.
Oo.
Eh, upload na lang dito.
Mas nindot na ang kuan, kaya daghang kag sipyat, mas daghan nindot ang kanon. Kaya dito ano ka na, daghan mo kuan, ah, sipyat siya, na, daghan mo kay mga comment noon. <laughs>
Na ako na masin niya, na ng basher niya.
Oo. Oo. Kaya nga mga, mga basher, basher man nimo may magpa padaghan.
Oh, gamit kay mga basher.
Oo.
May magkanagan ng basher pagka
Magkadaghan, magkadaghan, oh, magkadaghan ng views.
ano kaya kayo.
<laughs> Ay.
So, na gamay gamay mga basher sa amin. Karon na grabe na.
Ah, daghan ay. Ang uban mo, tuyo mo na lang kuan para sa mga kanang naimutabang si ba. Eh, ibas-bas ko nagkikunuhay. Na nga na mo style nila.
Sabi dali may ka na kuwan mo niya kana vlog.
Ah, kuan karon lang kay sa kuan ang papagod.
Ah.
Oh, gigamit lang nako pauli din sa Nathan ba. Ah, dire mo sa kabuk. Ang kuan gyud kining mga rides ra gyud ako ah.
Ah.
Kaya ako ang kuan ako ang Facebook page kay Mister Rides man.
Sa ah, sa Facebook page mo ya?
Mister Rides.
Mister Rice?
Oo.
Follow ka naman kanya para wifi ka.
Ah. Oo.
Sa ano yung vlog.
Yan, mapil ka niya, oh. <laughs>
Uh, ka na mga vlogger.
Oh, yan.
Ayun,
Oh. Nakaya ba silingan diya nga kuan kining kuan siya kining sa nay dis uh, kaning kuan ba kanang P W D.
ah.
Ah, sikat na kayo, sikat siya ron eh. Kuan siyang sikat rin sa buhok, pero sa laing lugar sikat siya. Oh. Thank kag nine, thank kag mo views na siya. Kuan ay five million, three million. Masweldo na siya kuan go dapat one hundred.
Sa million viewers niya, pila pila.
Ah, depende rin yapon sa kuan, gamay rin yapon kuan.
Ay, kami nag-upload niya.
Oo. Pero kung kada upload nimo maabot og million, diya magkadako.
Pero ka kaya na, million na mga viewers.
Ah, oh, million ang views nimo,
Ikaw, mga thirty na tanan.
ana, thirty to forty thousand.
Ayan.
Oh.
Nya, say na say kung maayo tagkuan kining kada upload nimo mo kuan mo viral ritso. Dili man pod. Oh, yun.
Pinasad kasi kinabuhi ba?
Ah, ah, kana lagi siya oh. Kaning di, na siya nakita nakikita sila ng mga P W D sa Davao. Naulaw siya kay ang iyang cellphone tag twenty kapin ra. Ya ang iyang kuan, ang iyang mga kauban tag one hundred kapin ang cellphone kay mga iPhone. Karon, katamangin si Mana ra. Ah, si Mana ba to atong kuan? Palit niya kay iPhone eighty-five thousand. Ya, ay, kuta. Kuan na yang subscribers karon, nasa two hundred kapin. Kana ya. Oh, may views naman siya million million kuan. Eh three million, five million, ano.
Sa kan gano'n pila kay hatag sa wala ni sa kay follower.
Ang basihan man gud nila ang views views o din pila ka minutes ang lantawon. Kana kay isa ka one million siguro, siguro makakuan ka mga fifteen sa isa ka video.
Ah.
Sa isa ka video na fifteen, uh, ten to fifteen thousand. Ano na yun tao?
Dapat ko yan terminal.
Ah, terminal ah. Sige.
Vlogger ko, kuhan ko.
Oh, eh, kuan lang gud, kaya lang ipo kuan yun nga magkuan ka. Kuan lang ka miski mo video lang ka mga two minutes to three minutes. Kay mo man eh, awan wan kani kuan kali sa Reels. Ah, sixty seconds sa kali. Oh, oh.
Ah. Kapag ko sa akon, ko level ko to ko agad.
Ah,
Ah, before
ah, gamers.
Ah, kaya angat na ko kay Jangan na kay katulang kay di ba ko focus sa eskwela.
Mga gyud.
Kay na ka kuhan.
Eh, upload niya games. Oh.
Nakaka-focus sa klase.
Ah, gyud.
Maray na nga kuhan na bagsak ka ka. Ay focus sa eskwela. So, di ako balik na kuhan na.
Kanang about sa imong kuan, about sa imong ah, ah, pa-eskwela or dili nga kuan nimo ba routine. Ana lang gud, hindi lang nimo ingon nga kuan sa ka. Dito na ka mo kuan og o kana mo dako na imong page nimo. Ah, dito na ka mo focus og unsay content nimo permente.
Pinakamalas man din ako ba? Pero sa cellphone.
Ah, kana gyud.
Ang karon kasi cellphone namin.
Ah.
Wala, wala.
Oh, yun lagi.
Kaya kita TikTok followers na kayo, mana tatawa. Rating sa kape. Mga start, dali lang kayo view.
Indol kayo. Ako ako ka sa kuan ba sa TikTok.
Sa TikTok ko dyan, nag-TikTok ko buwan.
Bitaw nindot na bitong TikTok ron na pwede na ka makakwarta di para sa una nga makakwarta ka sa TikTok kay kung kuan ka himuon kanila kining endorser.
Ah, endorser sa mga product. Tara na, madali na lang ako sa
Nana ni kay kuan sa kuan kung si pro kuan mo si kag live.
Guys. Ako, ako, kaya, avoid ka sa sa Facebook.
Ago gyapon eh. Facebook ah sa kung sa ikuan mo. Oo. Unta dili ta mawala ng kuan eh Facebook.
Ano ginawa na niya?
Ah, yun.
Wala Facebook eh.
Mga tao ron.
Kaya nila.
Oh, yun.
Kaya wala akong pala na.
Na
Boring na kayo. Wala na communication sa mga tao.
oh, yun.
Kaya
Ah,
kaya, thank you.
thank you. Tara. Salamat. So yun na guys, uh, first customer na to. Uh, oh, nagla-vlogger pa daw siya sa una, di ay unda. Sayang. Maski ako sa una, eh, unda ako vlogger. Kuha na, twenty twenty-one ata, twenty-two ba to? Nag-start ko kuha. So, okay lang, sige lang. Uh, di man nato na ingon nga kuha ni career ng kuha. Enjoyment na nato ba? Enjoy. Enjoy lang ta sa tuwang kinabuhi kay lisod na kayo. Oo, oo. Sayaw man. So, ano mga ka-rides, uh, mas daghang salamat sa inyo uh, pagsuporta sa kuwang ano, sa kuwang uh, Facebook page. O palihog, eh, paki-like and share. Tapos pa-follow na po sa kuwang Facebook page. Maraming maraming salamat sa inyo mga ka-rides. God bless you. Next video. Bye-bye.